Pare, bakit?
Pare, sorry na istorbo kita pero yung pinagawa mo sa akin, nagawa ko na. Kinausap ko na yung tao at hinihintay na nga tayo ngayon eh.
Ngayon mismo?
Sino yung babaeng yan? At uh, kaano-ano siya ni Binoy?
Ah, wala yon. Dati niyan syota. Mahal na mahal nga eh. Gustong pakasalan.
Ano? Papakasalan?
Wala yun. Pakakasalan lang eh. Aray, aray!
Jan!
Wow!
Wow, ang ganda naman ng cake ni Nina!
Tay, sibakin na natin to.
Mamaya natin sisibakin yung cake pag nag-umpisa na yung party. Umiram pa nga ako ng camera para mag-take picture tayo ni Nina habang nagbo-blow ng seven candles.
Tay, darating ba yung mga clowns?
Uy, darating yan, siyempre.
Kinumbida ko rin dito yung mga bata sa paligid.
Meron tayong pabitin. Maraming toys, maraming chocolates, maraming candies.
Yay!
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 Binoy, may bisita ka yata.
Pare! Pare, bakit?
Pare, sorry na istorbo kita pero yung pinagawa mo sa akin, nagawa ko na. Kinausap ko na yung tao at hinihintay na nga tayo ngayon eh.
Ngayon mismo?
Ngayon na! Tara na!
Sama mo naman tumiming.
Ayaw mo yata, alis na ako.
Teka, teka. Papaalam muna ako sa mga bata.
Binoy, sino yun?
Si paring Elaine.
Paring Elaine.
Alis muna ako sandali, may asikasuhin lang ako.
Tay, aalis ka? Birthday na birthday ko, iiwan mo ako dito?
Oo nga naman, Binoy. Hindi ba pwedeng bukas na lang yung lakad mo? E pinangako mo dyan sa mga bata na buong araw tayo magse-celebrate.
Sandali lang ako.
Basta sa blow of the candle ko, kailangan nandito kayo. Tay, pag di ka dumating kaagad, kita.
Si Tay naman, nagpapunta pa ng maganda dito. Baka magselo si Ate Elaine.
Aba, ba't ako magsiselos? Ang cheap, ah.
Paring Ran, Elaine, kayo na muna bahala rito. Pakihawak naman, oh.
Sino yung babaeng yan? At uh, kaano-ano siya ni Binoy?
Ah, wala yon. Dati niyan syota. Mahal na mahal nga eh. Gustong pakasalan.
Ano? Papakasalan?
Wala yun. Pakakasalan lang eh.
Mm.
Aray, aray! Ay, da! Aray!
Buti nga sa'yo.
Oh, walang hiya.
Itong gagawin mo ah. Mag-ingat ka sa babaeng yan. Nakasama ko na siya sa club, pero hindi kami masyadong dikit. Pakikilala ko siya sa'yo, tapos sisibat na ako. Maliwanag.
Oo, basta ako na bahala.
Ba't mo nalaman tong bahay ko?
Jackie, gusto kang kausapin ng kaibigan ko si Binoy. Binoy si Jackie, Jackie Binoy.
May tatanong lang ako tungkol kay Alexander.
Alex, J K I.
Go ahead, J K I.
Alex, nandito si Binoy. Ang dami niyang tinatanong tungkol sa'yo. Anong gagawin ko?
Pigilan mo siya. Gawin mo kung anong dapat. Kailangan kong... Tandaan mo. Kailangan maabutan ko siya dyan. Sa kama mo.
O mag-soft drinks ka muna, Binoy. Sorry ha, natagalan ako. Medyo nahiya naman ako kung hindi kita mabigyan ng pampalamig. Sige na, uminom ka na.
Ah, uh, alam mo, Jackie, ang ganda-ganda pala nitong bahay niyo. At saka ang ganda ng Chinese antique mo ron. Alam mo, mahal ngayon yan.
<laughs> Alam mo, mainit dito eh. Doon na lang tayo sa kwarto ko. Doon tayo mag-usap. May aircon doon eh. <laughs> Halika na.
Ah, mabuti pa nga. Parang, parang nahihilo yata ako eh. Pare, tulog na sila.
Napagod lang. Hey, wake up. Gising na.
Mm.
Nandito ng tatay niyo.
Nina, nandito na ako.
Sabi mo, darating ka sa blow of the candle ko. Pagkatapos, magpapalitrato tayo. Sinungaling ka! Sinungaling! Tay, galit kami sa'yo. Kita!
Ang tagal nilang naghintay sa'yo. Wala kang isang salita sa mga anak mo. Birthday na birthday ni Nina. Natiis mo, wala kang kwentang ama. Aida, halika na.
Elaine,
Bakit? Gaano ba kaimportante yung ginawa mo? Ipinagpalit mo ang birthday ng anak mo para lang sa isang mistisang bangus na yan?
ba't ka ba nagagalit? Nagsiselos ka ba?
Ako? Ba't ako magsiselos? Ang pangit-pangit no, no?
Ikaw, Ricky, nagagalit ka rin ba sa akin?
Sino ho bang matutuwa sa inyo? Tatay lang kita. Kung hindi,
Ikaw naman kasi, Binoy. Birthday na birthday ni Nina. Alam mo namang ikaw ang padre de pamilya dito. Tapos wala ka.
Sinabi ko siya sa radyo. Kailangan kong ulo ng hinayupak na Binoy na yun! Bakit mo siya pinabayaan?